Ngayon, sa kawakas sa kakaon daw sila ng mamoy. Kaon siya. <laughs> Kaon siya baboy, oh.
Ko sila tatangkad. Sabi ko, ano naman yun, pakialam niyo sa grupo namin.
Oh.
Naku, yung taga Zamboanga na yun. Eh. Ang dami ko narinig. Ah.
Sila.
Hinarap ko pa. Labas mga tapang yung dalawa. Nagsisiksikan doon sa ano, hindi, kami dalawa, labas kayo, labas kayo.
Tago naman.
Tapos pagdating sa Hong Kong, nagka-problema yung isa, ako hinanap. Naku, si ano, marami yung kilala sa konsul kasi alam niyo naman yun, basta ano yun, basta gulira yun, balasubas yun, oh. Marami yung kilala sa konsul. Ano yun, si Daryl, Daryl. Ayun.
Tubangan po mo.
Talagang hinanap niya ako sa Central eh.
Nagtubig kayo na soft drinks dun, oh. Hindi mo ko inom soft drinks.
Daryl. Hinanap niya ako sa Facebook dati.
Hinanap ka.
Tinulungan ko din.
Takal na sa bunso.
Pag mag-sorry sa akin, wala na akong problema eh. Yakap pa eh. Sarap ng taba niya, buyag.
Pambago siya nun. Hindi siya, kuwan. Bago siya. Mga ilang araw pa lang siya nakakatay.
Iwan.
Ang ganyan tuloy kay naa sila yung ano.
Naan. Open man, di makatawag Saudi na.
Kita.
Sa Saudi, galing pa ng ano eh.
Tapos mo sa Safeway, may, sa loob ng ano nila, karnihan, meron talaga yung isang ganyan na pang baboy.
Meron.
Baboy lang dito.
Pili ka lang ham, ganyan, meron na.
Ang Saudi kasi mo ang pugad ng mga ano eh. Islam eh. Kaya yung iba, pagdating sa Saudi, convert, convert dahil sa mga jowa nila, pag uwi ng Pinas, kain din naman ng ano eh. Balik Katoliko eh.
Kain kayo ng ayos mamayang gabi kasi
Punta na naman tayo.
Pag hindi nyo tumaulos mamayang gabi, walang inom ah.
Pulutan. Pulutan din na. Sarap to sa ano? Tanduay.
Hiwa-hiwain yung maliliit para pulutan.
Mag-message lang daw ang dabor pag okay na ang kung ano, alahas.
Pagsudaan, Jim, naunsa man ka?
Hoy, abi mo pila na kabuok akong nahurot tulo.
Ay, sus kagamay.
Adi ay.
Sa man ka mura man ka.
Kahit nga akong tulo yung mga ano.
Pulutan mo ng gabi.
Mga adik kayo.
Wala tayong pulutan mayang gabi.
Sabi ko sa'yo eh.
Ulamin nyo ito. Ay, mamaya pala, ibaba mo yung microphone.
Nag-like sana si Kabayan.
Ang layas lang.
Why not?
Wala na sila. Gusto niyo habang nagtutong it dito, oh, magtagay na kayo. Ba, siya salam alaikum.
Buang. Ay, kabayo.
Buyag iyang taba dar.
Buyag, buyag, buyag.
Gani.
Kain, kain.
Di siya sumul ba, no?
Buyag, lagi, kain.
Buyag kaayo siya.
Isumod kay may ginamusta.
Hindi kaya tulad sa ginamos Jim, di gyud siya sumul na taba.
Pinalabas ko kasi mantika niya.
Sa pambata pa siya eh. Hindi yung matanda.
Karon kay
Pinalabas talaga ng mantika. Nakita lang mantika, gaano karami.
Grabe daw.
Tinabi mo iba.
Ginisa ko sa alamang, kaya ang sarap ng alamang.
Kaya eh. Sa pisala iulam mo, tapos asin.
Ha?
Sa iulam, tapos asin. Mantika baboy.
Ngayon.
Mabilis naman naman gumawa ng mantika ng baboy. Yeah?
Lamig kayo ito. Yung
Taba lang, tanggalan mo ng balat. Hayaan mo siya dyan. Lagyan mo ng kunting tubig.
Taba o kayo yung chicharon, no?
Lalo na yung kaldero na yun, ako.
Sa Bulacan, oh, yung ano, chicharon baboy, ginagawang mantika. Yung sa Bulacan. Yung trabaho ko
Nagluto one time niyan sa Yubel. Ang tigas.
Ay, nasubraan sa ano.
Tapos sabi ni Eliza, ano ba to? Para naman ako maglalabad eh. <laughs> Ay, paano niyo ba ginawa? Ganyan, ganito ta, ganyan, ganito. Ala, tawa ako ng tawa. Paano pala? Mga siraulo pala kayo eh.
<laughs>
Bakit paano pala? Pagkalinis niyan, pakuluan nyo lang yan.
Alam. Pakuluan
15 to 20 minutes. Pagkatapos, lagay nyo yan sa malaking kawali. Takpan nyo, hayaan nyo siya. Paano magigisa? Magmantika yung mag-isa niya. Grabe ang mantika niyan.